Hello mga kamodra! Ito ang aming part 2 ng aming gala. Kailangan namin ay 30 minutes lang magpictorial doon sa Mount Ayaas at kailangan na kaming bumaba. Doon kami pupunta sa Sinpuego po kami kakain. Sinpuego Campsite dahil may pagkain daw doon sabi ni Kuya Tour Guide. Doon kami kakain at mayroon daw tinda doon mga itlog na nilaga at saging na nilaga. O diba malaking tulong yun mga kamodra ko. <laughs> Dahil gutom na gutom na kami dahil ilan pong ahon ang aming ginawa ay hindi lang mga 20 ahon bago kami nakarating sa Mount Ayaas. Kaya gutom na ang aming mga bituke. <laughs> May ganon. Pero ako talaga mga kamodra ko ay may baon talaga ako ng nilagang itlog at kanin pang emergency dahil ang modra nyo ay si gutumin. <laughs> Hindi kasi naniniwala ang aking bituka mga kamodra ng mga tinapay-tinapay na yan. Kailangan talaga siya ay magkanin. <laughs> Talaga naman. Mabuti hindi tumuloy ang ulan mga kamodra, no? Parang shower lang talaga siya. At ready ready naman si Modra. May dala akong kapote mga kamodra ko. O, diba? Kailangan nating ready sa gera. Salamat naman at ganun ang nangyari, hindi naglakas ang ulan. Paano naman kung lumakas, edi magpagulong-gulong ang person. <laughs> At ang dulas-dulas ng bato nila doon. At syempre mga kamodra, todo ingat tayo, no? Dahil may asawa at mga anak tayo naghihintay sa bahay. Baka naman anong mangyari sa ating kagalaan. Iwas tayo machismis, sabihin ayan napapala sa inyong kagalaan. <laughs> Realidad na yan sa ating mga ugaling Pinoy. Syempre naman nga mga kamodra, no? Baka akalain naman ninyo eh, paregala ako eh. Syempre, Monday to Friday, nakapokus tayo sa ating mga anak, sa pag-aaral, sa pag-alaga. At pagka Friday mga kamodra ko ay naglalaba na ako niyan. Para pagka Saturday at Sunday, kung may lakad man ang person, ayan, doon kami ay magbabanat kung saan kami pwedeng gumala. Hindi pwedeng unahin muna natin yung gala at mayroong labahin na iwan sa bahay. Baka tayo ay matuktukan ni Mister. <laughs> May ganon. Siyempre naman may mga obligasyon na tayo, 'di ba mga kamodra ko? Kailangan natin gawin muna ang ating mga unahing obligasyon. Ang gala nandyan lamang yan. Pero dapat ang pamilya ang ating uunahin, o di ba? Ang ganyang gala ay para lamang yan marirelax ang iyong utak na magulo. <laughs> May ganon, magulo talaga. Ganon pa man mga kamodra, no, ay panay tanong ako kay Kuya Tour Guide kung malayo-layo pa ba ang sinasabi niyang Sinpuego Campsite dahil nagutom na ang person. Panay na ako nanghihingi ng aking bitoka kung nasaan na ba yung kainan dito sa lugar nila.
<laughs> Kasi ng aking bituka mga kamodra ay gustong kakain talaga yan pag siya ay humingi. Hindi pwedeng pag mamaya-maya na. Ayan na mga kamodra, natatanaw na namin ang sinasabi ni Kuya na Sinpuego Campsite. Ayan, nakita ko na rin yung tindahan. Ang sabi ng aking bituka, ay salamat, makakain na rin ang person. <laughs> Pagdating talaga doon sa may upuan mga kamodra ay di na ako nagdalawang isip na kumain agad at nahiya naman ako doon sa may tindahan nila at umorder naman ako ng nilaga nilang saging at sa baka sabihin ay kumain kami doon at hindi man kami umorder ng kanilang pagkain. <laughs> At dali-dali ako mga kamodra sumubo. Kitang-kita nyo naman, hindi na ako nagpaawat pa niyan, ay subo na ng subo. Siguro mga 4 na saging ang naubos ko dyan mga kamodra ko. <laughs> At di pa rin ako nagpaawat, pati itlog, kinain ko na dahil gutom ang person dahil ilang bundok ang aming inakyat.
Kuya!
Mamaya na yan.
Oh, sarap.
Saan kami?
Magkape ka muli, oh.
Ano? Kape?
Milo. Meron?
Uy, saging loy.
Oo, meron. Meron din, oh.
Ano? Coffee ko blanca.
Oh, wala kang pera. Wala akong pera. Gcash, walang signal.
Napalakas yung sipa ko.
Tapos, puro utang, credit card yung dami.
Tignan.
Medyo nag-improve.
Hati tayo sa kape. Kape ba, Milo?
Kape na lang.
Anong kape?
Ano? Kape ko. Kape ko. Blanca.
Sabi ko na nga ba eh. Sabi mo, coffee ko blanca. Sinabi mo na.
Magday.
Hindi, kasi kayo bababa na kayo, di ba? Kasabay siya.
Uy,
Sir, next ulit.
Pero pre, sakto mo dapat diretso tayo.
Oo, parang nakabalance yun, nakagano ano.
Life's better in Saturn. Kumusta? Ikaw pre, huwag kang magulo ah.
Balita.
Ito, hiker, porket nakipag-
Saging loy.
Baba na daw kayo, Ram.
May video kami.
Ano ba yung kape na hanap mo?
Kopi bang ka? Or, ha? Ano bang Ka?
Ko. Kopi ko tsaka kopi ko brown.
Ginaya daw nila yung
Milo, wala.
Kopi ko brown or black or every ano.
Ginaya daw nila ni Roy. Kaso bawal pa daw i-post.
Bawal pa kasi.
Tangina, ba't di mo sinishare sa akin yan, pre?
Banana ko niya.
Ayaw na sa'yo.
Kaya kaya tayo.
Ngayon wala na akong tubig. Ano matatapon natin ngayon?
Tubig dito.
Parang gusto ko na nga din mag-ilog, pre.
Diyan, may ilog mamaya kang pupuntahan sa Minao.
Pre, 20K pa yun. 5K pa lang.
Ayun yung nakita namin sa ano ah.
Isipin yun, pre.
Sa Casa Peregrine eh.
Whew, grabe, solid.
Sorry ah. Sorry, pre.
Sakit na ng tiyan ko.
20K pa? Putang ina.
Gusto ko na pumunta kay ano, kuya.
20K total.
Saan si kuya?
25 to 30 pala.
Palagot.
25 to 30 pala.
Saan?
Doon.
Sa likod?
Mm.
Padami ng padami ah.
Wala.
Kaya kasi neto nag-repost hindi binasa.
Magpunta kay kuya.
Akala ko parang agad.
Kanina lang niya nalaman na kinuha tayo, pre.
Bakit last time nga, di ko alam na.
Kinuha.
Last time nga nalaman ko lang na Ayaas, nandun na tayo eh. Oh, doon tayo sa taas. Ah, okay, yun yung tapakan. Okay, sumama lang ako eh. Talaga.
Doon pa yung pupuntahan niya yung bundok.
Tanga. Gago. Palayo ah.
Asan na si Kuya?
Pagbalik niyo, NPA na.
Kalmot-kalmot pusa tayo. Kalmot pusa.
May aso!
Saan tayo? Kinuha pa rin? Tuloy natin.
Okay lang.
Ayan ang view ng harapan ng Sinpuego mga kamodra. O diba ang ganda, overlooking din, paikot din ang view niyan. At dahil tapos na kami kumain mga kamodra ko ay inikot namin ang buong paligid ng Sinpuego Campsite. Ayan ang kanyang mga view mga kamodra ko, ang ganda diba, nasa baba para siyang bangin siguro bandayan dyan, puro kawayan at puro green ang mga view diba mga kamodra, ang ganda-ganda tingnan mga kamodra ko. O diba, view pa lang ay sobrang ganda. Ayan naman ang kanyang mga puno mga kamodra, ay may ginawang mga sag ng ibon, ay hindi pala <laughs> mga kubo-kubuhan. O diba, pwede ka dyan mag-stay ng gabi at wala nang kailangang electric fan. <laughs> Ayan ang kanyang mga view ng Sinpuego Campsite. Ang ganda, di ba mga kamudra? Madadaanan mo yan pag ikay bababa at galing ng Mount Ayaas. At yan ay pahingahan ng mga nag-aakyatan doon sa summit. Dahil may pagkain dyan, may kantin kung anong gusto mong kainin. Kung mahilig ka bang magkape. Ayan na mga kamudra ko, Uwian na kami, papunta na naman kami ulit sa baba dahil mga 2 oras pa ang sabi ni Kuya Tour Guide ang aming lalakarin. Pagdating naman namin sa baba ay hindi naman kami tumuloy agad at nagpapahinga na naman kami ulit. Ayan na naman si Modra, nagkain ng halo-halo dahil mainit ang pakiramdam sa aming paglalakad at sobrang init na dahil mga 9 a.m. na. Kaya nag-order kami ng halo-halo mga kamodra ko at ang sarap naman ng halo-halo nila, nagkahalaga ng 50 pesos. <laughs> At dyan talaga ang mga pahingaan ng mga galing umakyat sa mga summit. Nag-abot-abot dyan ng summit ng Mount Sipit Ulang at galing din ng Mount Espadang Bato at galing ng Mount Ayaas. Yan ang pahingaan talaga ang lugar na yan. Maraming tinda diyan. Gusto mong kumain ng kanin, pwede. At may mga dessert din. Ah, di ba mga kamodra ko? Sulit ang aming gala at ang sarap ng kanilang halo-halo. <laughs> At pagkatapos naman mga kamodra ko, kumain kami ng halo-halo, hindi rin kami nagtatagal kasi bibili na naman kami doon sa unahan ng kaimito. <laughs> Maraming tinda doon na kaimito mga kamodra ko. Bumili kami dahil mura lang ang kilo ng kanilang kaimito. 40 piso ang kilo. Bumili ang modra ng 1 kilo. Ayun mga kamodra ko, dahil nandyan na kami sa may kalsada na sementado, di na kami nadalawang isip na sumakay na lang kami ng kulong-kulong. <laughs> Dahil masakit ng aming mga paa. At magmula kasi dyan sa may sementadong kalsada ay medyo malayo-layo pa hanggang sa may barangay. Kaya kailangan na namin sumakay. Ayun lamang mga kamodra ko, maraming salamat sa pagsama hanggang dulo ng aking video. Mag-ingat po tayong lahat kahit saang sulok ng ating mundo. Thank you po. See you my next vlog. God bless. Bye!